Okay, magandang laruin ngayon.
Kuya, langit lupa na lang tayo.
Sige, langit lupa tayo. Kaso dito lang tayo ah, walang lalabas ha. Ang lumabas, taya.
Sige, kuya.
O sige, maiba taya ah. Maiba taya.
O, taya ka.
Ito kayong dalawa sa akin. Ako naman, ako naman. Ay, ako na! Ako na, ako na!
Hoy, hoy!
Ako na!
Huwag kayo mag-away! Doon kayo mag-away! Doon, doon! Huwag kayo dito, doon! Ingay nyo!
Nagagalit naman yung matando. Tara na nga, doon lang tayo sa kabila.
Hoy! Doon kayo dito maglaro! Doon kayo maglaro sa harap ng bahay nyo! Mamaya, mangyari sa inyo ako sino magulang nyo.
Mama, grabe naman kayo. Palagi na lang kayo nagpapalis ng mga bata naglalaro dito. Naglalaro lang naman kami. George, tara na nga. Sa iba tayo maglaro.
Sige, maglaro dito. Ingay itong mga batang to, dito naman naglalaro. Hoy, mga bata!
Kuya, tigilan mo na yung mga ginagawa mo sa mga bata na yan. Lagi mo na lang silang pinapaalis sa tuwing maglalaro sila dito sa harapan natin. Kuya, hanggang ngayon ba naman di mo pa rin makalimutan yung nangyari sa kapatid natin? Matagal nang nakalipas.
Okay, magandang laruin ngayon.
Kuya, langit lupa na lang tayo.
Sige, langit lupa tayo. Kaso dito lang tayo ah, walang lalabas ha. Ang lumabas, taya.
Sige, kuya.
O sige, maiba taya ah. Maiba taya.
O, taya ka. <laughs> Kuya, mukhang napalakas yung tulak mo.
Rolly? Rolly? Rolly! Meron, may tulong bisa mo!
Tulong!
Rolly! Rolly, gising! Rolly, gising! Patawarin mo ko, di ko sinasadya! Bilisan mo! Tulong!
Kaya matagal na yun. Siguro panahon na para kalimutan mo ang nangyari. At saka huwag mo na masyadong isisi sa sarili mo kung ano man yung nagawa mo sa kapatid natin. Wala kang kasalanan dun. Dahil aksidente lang ang lahat ng nangyari na yun. Saka kuya, eh yung mga kabataan na yan, hayaan mo sila maglaro dyan. Katulad ng ginagawa natin, mga bata pa tayo. Maging masaya ka. Kaya kalimutan mo na ang lahat, kuya. Bigyan mo naman ng kalayaan yung sarili mo.
Hoy!
Uy, ayun na naman si Mama. Tara, umalis na tayo. Papalis na
Sandali, sandali.
Kahit mama, eto na nga, alis na nga kami.
Sandali lang, sandali lang. Hindi, mga bata. Hingi sana akong pasensya sa inyo. Layo kayo pinapalis sa harapan ng bahay ko. Ito, katunayan niyo, may bibigyan akong joling. Laruan pa ng kapatid ko.
Talaga ba, mama? Baka magalit yung kapatid mo kasi ibibigay mo yan.
Ah, hindi. Matutuwa pa nga yun dahil pamimigay yung laruan niya. Hindi naman niya nagagamit.
Talaga ba, kuya? Asan ba yung kapatid niyo?
Kapatid ko, wala na siya. Masaya na dun, 7. Kaya mga bata, pasensya na kayo ah. Lagi kong pinapalis sa harap ng bahay namin ah.
Okay lang yung kuya, kalimutan mo na. Di ba mga bata?
Oo nga, kuya!
Okay, maglala. Laruan ng kapatid ko, pamimigay sa inyo. Mga joling to. Pila kayo, pila.